Din ba namin
O, dito tayo, fishball.
Bye, guys!
Set up na rin natin yung kwek-kwek nasa si Icer. Cycle na natin to.
Baka na tayo? Hindi pa raw?
Hi guys! Hello mga friendship! So ayun na nga, si Mimia ay tapos na. At kami naman ay hindi pa. Kailangan pa kami ni Direk. At guys, alam nyo ba kung ano ang ginagawa namin? Tada! Look guys, so diba ang dami pa. Actually mga ano na yan, mga three A M Ang dami-dami pa talagang food. At syempre, anong ginawa namin? Nagpaluto kami, o diba? Para sa take out! <laughs> So guys, ayun na nga, tingnan natin ang aming na take out.
Okay na yung ginanong ko.
Ikaw, hindi ka?
Tawa si Geraldine.
Hindi ka order?
Puta, lupit naman yung kay
Huli ka. May rice na ano.
Uy, paraan mo din.
Yung plastic bag niya. Ganun, no?
Marami rin sila Geraldine ah.
May rice na ano, take out.
Ang dami
Pakita mo yung sa'yo. Ito yung take out niya.
Ah, makita.
Ito yung take out niya.
Ayan ah. O, diba?
Ito, take out niya.
<laughs> Pati isa tinake out.
<laughs> Ito pa, take out niya. <laughs> Ito, take out niya.
Ang kulit
<laughs>
Baka pagsaraduhan tayo, hindi natin makuha yung ano natin, ha?
na si ano. Si ano na take out ni ano. Ah, nasaan na yung take out mo?
Ready?
Hindi pwedeng magsara, hindi pa bayad yung mga
Ha?
Go, camera.
Pakita na yung take out mo.
na ano.
Ito, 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 ito.
Oo, kasi sa'yo pa to.
Ayan.
Hindi, muna,
Sa'yo pa to.
<laughs>
muna binayaran sila ano.
Sa akin po, rice lang.
Ayan.
Rice na lang.
Binayaran sila ten thousand.
Ang kulit.
Sana all may take out.
Ah, hindi ka nag-take out?
Rice na lang ho. Ng ano?
Ako pa ba?
Ayun.
Ito pa.
Team take out.
Ako pa ba? Yung mga shake lang, yung mga gano'n.
O, diba?
Kung, kung yung shake nila, uuwi rin sana ako.
Ang dami-daming take out.
<laughs> Yung, yung mangga, <laughs> pwede na rin yun.
Sana all.
<laughs> Ayan guys, pauwi na nga pala kami dyan. Pero guys, bumalik muna ako dun sa location kasi may nakalimutan ako guys, yung mango shake ko. Super special pa naman yun, kaya talagang babalik-balikan. At guys, meron nga pala kaming service pero hanggang dito lang siya sa Makati. Kaya kami ng friend ko, ayun, nag-commute na lang kami pauwi. At ayan, abang-abang tayo ng masasakyan. At guys, look, oh, diba? Ang dami kong na-take out, guys. At guys, tada! Ayan na nga pala yung mga na-take out ko. Andito na ako sa bahay. Hindi ko na siya naayos. Pinakita ko na lang na nasa plastic pa kasi that time, grabe, super antok na ako. Guys, look, oh, ang dami, diba? Meron pa nga ako naiwan doon, mga dalawang order pa, kaya lang nakalimutan ko na guys. Mga dalawang plastic pa yun guys. Pero hinayaan ko na kasi ayoko nang bumalik kasi nung kinuha ko yung mango shake, tapos babalik na naman ako, sabi ko, bayaan mo na nga, sa kanila na lang yun. O, diba guys, sobrang dami guys, sobrang dami. Actually, alam nyo ba, three days naming inulam yan. O, diba? <laughs> Thank you, Pepsi!